Ang game na lalaruin nila ay hindi ko alam kung ano yung pangalan. Basta yun daw yung gusto nilang laruin. So, sa isang circle ay doon sila maglilibot at paputukin yung balon na nasa paa nila. So, kailangan protektahan mo yung balon mo na hindi pumutok. Kung sino yung matira na hindi pumutok yung balon, siya yung panalo. So, ito nga pala ang pamangkin ko na anak ng kuya namin at meron na din akong binigay sa kanya. So, ayan, meron akong ipapagawa sa kanya. So, sa isang plato ay kukuha po siya ng candies at curls at kung ano yung kasya sa plato niya, yun yung sa kanya. Tapos, yung matira ay yun yung ipapaagaw namin sa ibang kabataan na katulad niya.
Yan. Wala danay may makuha, ha. Kasi kaya danay papilion ta. Isa ka pinggan.
At ayan na yung nakuha niya sa isang plato. So, nilagay niya muna sa plastic at yung natira ayun yung ipapalaro namin.
Hi! Sige na, count na. 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Sige na! Sige! Wow! Sige!
So, pagkatapos sa mga bata, ay magpapalaro na rin kami sa mga teen or teenager. So, yung hinahawakan ni Mama, ayun yung premyo sa mananalo sa laro. So, ang game na lalaruin nila ay hindi ko alam kung ano yung pangalan. Basta yun daw yung gusto nilang laruin. So, sa isang circle ay doon sila maglilibot at paputukin yung balon na nasa paa nila. So, kailangan protektahan mo yung balon mo na hindi pumutok. Kung sino yung matira na hindi pumutok yung balon, siya yung panalo.
Go!
Go! Saot! Saot! Saot!
Ah, shit! Out na si Nene.
Apat na sila, apat. Saot! Way na kayo.
So, ayan, grabe. Sumakit talaga yung tiyan ko dito sa kakatawa. So, si Ronel nga pala yung nanalo. So, ito ay laro na naman para sa mga matatanda. So, ang pangalan ng larong ito ay Stop Dance. So, magsasayaw sila habang mayroong music at kapag pinost yung music ay magfe-freeze sila or hindi sila gagalaw. At kapag makita na gumagalaw ay talo na or out na. At kung sino yung matitira, siya yung panalo at makakuha ng 300 na premyo.
Ay, yabaw. Ah, gwa na si Nong Edgar. Mama, gwa ka na, Ma. Ah, liste! Gwa ka na! Ah, dito! Oh, si Mama!
So, ayan, dalawa na lang sila natira, si Judito at saka si Mama. Dahil gumalaw si Mama, so si Judito yung panalo. So, bago niya makuha ang kanyang premyo na 300 ay magso-showdown daw muna siya. So, yun, kinagabihan na, tapos na yung hapunan. So, chinek ulit ni Mama ang kanyang kaldero kung okay ba, pwede bang masaingan. So, ayun, okay naman. At isinuot niya na rin ang kanyang sandal kung kasya ba sa paa niya. So, ayan, kasyang-kasya naman. So, ayan lang, maraming salamat po sa panonood at maraming salamat din po sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Mag-ingat po kayo palagi and God bless po.